Pot belly.
Pot belly pig.
Belly pig.
Hindi lang, hindi.
Ilang buwan lang yan?
Dalawang buwan lang to.
2 buwan pero maliit pa rin, no?
Oh, maliit lang talaga.
Oh, hindi naman lumalaki yung set.
Binibenta mo kuya? Magkano?
3.5.
3.5 mga boss oh. Kuya, anong pusa ba yung dalawang yon?
Ano yan? Ano, Siamese yan.
Siamese tong dalawang to. Yung Siamese kuya, magkano isa?
1.5.
1.5 daw ang isa. Ito namang aso mo.
Shih Tzu, pag yan.
Shih Tzu crossbreed ng pug.
Pero madaling turuan yan. Yung naturuan ko na eh.
Magkano ang binibenta yan kuya?
1.5 na lang din.
1.5 na lang to. Yun oh. Masipag yung lalaki, sir ah.
Tingnan mo mga kulay.
Ang ganda ng kulay ah. Gold. Ito maganda to. Pula pa mata no.
Albino,
Magkano yan? Yung pula mata.
150 isa.
150 isa. Good morning mga boss. Araw po ng Sabado, November 11. Papunta ako ng Hulong Duhat, Malabon. Pasyalan ulit natin yung tiyanggian ng mga hayop doon. Samahan niyo ako. Okay, nandito na tayo sa Hulong Duhat. Silipin na natin yung mga binibentang hayop dito. Ito sa bungad, nakakita tayo ng husky. Sir, good morning ha. Husky. Pati itong nasa baba. Magkakapatid ba yan? O itong dalawa lang.
Yung dalawa lang po.
Itong dalawa lang. Magkano yung husky mo?
5K.
5K each. Ay mga boss oh. Puro ba to? Puro. 5K mga boss. Mura to oh, husky oh. Ayan oh. Yung dalawa naman, anong breed? Yung nasa baba. Anong breed niyan?
Ito yung dalawa yung nasa
Yung nasa cage.
Japanese.
Japanese saka Aspin, magkano?
Kaya, parehas lang po.
5K rin. Dito na lang.
Mas maganda to. Itong white to. May contact number ka ba? Baka may nanonood gustong bumili ng aso mo, no? Wala kayong contact number.
Wala po eh.
Sayang ano, kung sakaling di mo mabenta dito eh.
Meron.
O Facebook, pakita nyo, sige.
Tek Bulukas.
Ano?
Tek Bulukas.
Si Butek? Kay Butek ba yan?
Ako.
Kay Tekbo pala to. Sige, sige ha. Nasaan siya?
Wala po eh. Trabaho.
May trabaho, pinabenta lang sa inyo. Okay, okay, kilala ko yun, sige. Kay Tekbo pala yung mga boss. Ito may Shih Tzu. Shih Tzu. Magkano yan, sir?
5K boss, kasama ng kulungan boss.
5K kasama cage, oh, mga boss, oh. Mura yan ah. May number ka ba, sir?
0945-7738-015.
Taga saan kayo, sir?
Boy lang po. Ah, monumento lang boss.
Caloocan. Ayun mga boss, no, binibenta niya 5K kasama na yung cage.
Tama na case boss.
Ito mahal din to eh. Nasa 1,000 rin to mahigit eh. Yan, kung kursunada nyo, i-text nyo lang si sir, taga Monumento. Salamat.
Thank you boss.
Daming tao ngayon dito sa Malabon mga boss. Lemon.
3,000 lahat. Oh, parang galit ka. Hindi, nagpapaliwanag lang.
Ito binebenta lahatan 3K.
Ano ba? Ano ba? Kaibigan?
Lutino tsaka albino.
Ang dami zero.
Sir, okay lang i-vlog? Okay lang, pakita ko lang. Ano po bang breed ng aso yan?
Wala, ano lang yan?
Ah, Aspin, ganon.
Half bully.
Ah, half bully. Magkano naman? 1,000. Aspin tsaka American Bully. Ayan mga boss, 1,000. Ayan, may pagka-bully nga yung mukha niya, oh. Itong isang to. 1,000 mga boss. Aspin X Bully. May contact number kayo, sir? Okay lang ba ibigay?
09777391581.
Taga saan po kayo?
Taga Malabon lang.
Taga Malabon lang. Ayan mga boss, no, kung kursunada niyo yung aso nila, kontakin niyo na lang si ate, no. Salamat po.
Okay, thank you po.
Sir Marvin, good morning.
Good morning, good morning po.
Parang wala ka pa rin mga papi ngayon, ah.
Wala tayong papi, puro manok tayo, kalapate.
Ano ba nadagdag sa mga manok mo? Ito parang bago yata to.
Ito, bago lahat pre-sale, tsaka mga pre-sale, pre-sale.
Ano tawag dito? Pre-sale?
Cochin ball, pre-sale.
Cochin ball. Pero baliktad yung balahibo.
Baliktad balaybo.
Magkano isa?
1.5 lang isa.
1.5 ang isa.
Meron tayo mga babae na cochin ball.
Ito puro babae ito, cochin ball. Magkano isa nito?
Bali, 2.5 pare.
Ah,
1.5 babae, 1,000 lalaki.
2.5 ang pares. Pagka isa, 1.5.
Yan, nag-iisa yan ah.
Meron tayong kakaiba, kulay blue.
Kulay blue.
O, ayan, oh.
Cochin ball din yan.
Oh, Cochin ball, 3,000. Isa. Oh, bira yan, bira yan.
Bira kasi yung ganyang kulay kaya medyo mataas, no? 3K ang isa.
Meron din tayo, English Carrier.
English Terrier.
English Carrier.
English Carrier.
Yan. 4,000, pare. Ayun pa isang pare.
4K ang pares.
Yan.
Lalaki ng ilong, ano?
Oh, yan pa, oh.
Ito rin 4K. Yung nasa baba, yun, no?
Oh, ice pigeon, nabubuhay sa yelo.
Ice Pigeon.
4,000, pare.
Nabubuhay sa yelo.
Oo.
Matibay sa lamig.
Oh, matibay yan pa, oh. May mga balaybo sa paa, oh.
<laughs> Ibang klase talaga mga kalapati ni Boss Marvin, no?
Yun.
Mga kakaibang breed.
Yes. Oh, yan, oh.
Ano naman tawag dito?
Ganun din, ice pigeon.
Ice Pigeon din to.
Yan.
4K din ang pares.
Oh, 4K, pare.
Pangdiinan talaga yung mga kalapati mo, boss, ha.
Euro budget, 3,000 isa.
Ayan, may available na ulit siya mga Euro budget, oh, sa mga naghahanap.
Oh. Mga lalaki, yan, oh, 3,000 isa. Haboromo, 1,000 isa.
Agoromo, 1K.
Yung Euro, 3,000.
Euro na lalaki, 3,000, ayan.
Pero yung mga US budgets, 1,500 lang isa.
Pag US budget, 1.5 each.
1,500 lang. Pag Euro, 3K.
Ay, sa'yo rin to.
Birmingham roller, yung tumatumbling, tumatumbling.
Birmingham Roller.
Yan, mga Birmingham, 500 lang isa.
Yung tumatumbling daw, 500 each.
Meron din tayo yung gumagalaw yung Lego, yung bali yung Lego. Yan, Peter Hall. Yan, oh, shake, electric shake.
Magkano isa yan?
3,000 pares, German Beauty, 2,000 pares, Euro.
3,000 daw yung gumagalaw yung leg. Ayan, Boss Marvin, no, sa mga interesadong bumili ng kalapati mo, paano kanila makakontakt?
0968-298-5744 sa Facebook. Meron tayo.
Ayan mga boss, hanapin nyo lang FB ni Sir Marvin, ha. Okay, nandito rin si Boss Dennis sa Malabon. Good morning, boss.
Good morning, good morning.
Ayun, no, tatakaw ng pusa nyo. Pakita natin.
Oo, ayan, tatakaw yan. Healthy na healthy yan.
Ayun yung dala mo kapon eh.
Ano?
Yung dalawang Himalayan, dala mo yan eh. Ito na lang pakita natin. Para hindi replay, di ba?
Oo.
<laughs>
Ito. Ito bago.
Yan ang bago, yung arrival.
Oo. Ang ganda ng mukha niya, no?
Anong pusa naman yan?
Tuxedo.
Tuxedo.
Oh, yung kulay.
Yung kulay.
Lalaki to, lalaki.
Pero Persian.
Persian EXO.
Exo-Persian. Laki na mata, oh, bilog na bilog, oh.
Ayan, oh.
Lalaki, babae?
Lalaki. 7 months.
Lalaki, 7 months.
Ito, bigay ko na lang ng 6'5". Puna na lang.
6'5", una na lang daw, no?
Ayan, oh.
Ayun, ang laki niya, oh.
Ganda niyan. Ako yan.
Yun.
Ayan na.
Bigay mo ulit yung ano mo, no? Contact number, Facebook.
Look.
Para makontak ka nila. Itong dalawa kasi napakita ko na kahapon niya mga boss.
Ayan, malalakas kumain yan. Pag...
Panoorin nyo na lang kung hindi nyo pa napanood, no, yung vlog ko kahapon sa ano. Ayos yung camera mo ha, isa pa nga. Maangat ano.
Oh, mangat yan ha.
Yun no. Iba talaga si Boss Dennis no. Pumera. Pumera ka sa ano ah.
Poko to, poko.
<laughs> Pumera sa hayop.
Oh.
Ito yung Facebook mga boss, hanapin nyo lang. Dennis Magsipok. Salamat, salamat.
Salamat.
Dito tayo sa Shih Tzu, may nakita akong chocolate eh, no. Kanino ba to? Kanino to? Ay sir, istorboy muna kita, okay lang. Magkakano yung choco mo?
Sa...
Dami oh. Ilan yan? Lima?
Oo, lima.
Puro lalaki, babae?
Lalaki, apat.
Apat na lalaki, dalawang babae.
Isang babae lang.
Isang babae pala. Lima lang pala, sorry. Magkano yung babae?
7K po.
Lalaki?
6K.
6K sa male, 7 sa babae. Ayan oh.
6K po sa lalaki.
Mamili na lang kayo mga boss.
Negotiable pa naman po yun.
Ay, vaccine na yan oh.
3 times deworm po.
Deworm lang, walang vaccine. Okay, number mo sir, baka may gusto bumili.
09055-612889. Daniel, Daniel.
Daniel, taga saan ka?
Tondo, Tondo.
Taga Tondo. Ayan mga boss, kung kontakin nyo na lang si sir kung interesado kayo dito. Eto si Lance, may dalang Pomeranian no. Ganda ng pomo, Lance ah. Ilang months na yan?
3 months.
3 months, lalaki.
Lalaki pare.
Pogi yan, para may
Lalaki mga boss. Vaccine meron na rin.
Meron na pare, dalawa.
Kompleto na. Ah, dalawa pa lang.
Dalawang vaccine na.
Dalawang vaccine. Magkano mo in-out yan?
13 na lang.
13K. Ayun oh. Ganda oh. 13K yan. Pomeranian. Number mo, Lance.
0942-861-6546.
Yan, taga Caloocan ka lang, di ba? Kontakin nyo lang kung interesado kayo dito. Okay, okay. Kay Rayson tayo. May mga bago ba tayo?
Yan, mga Shih Tzu.
Shih Tzu. Andito pa rin yung Chihuahua mo ah.
O, isa na lang.
Eh, napakita ko na to last week eh. Ito na lang tayo mga Shih Tzu.
Shih Tzu, dalawang babae, isang lalaki.
Dalawang babae, isang lalaki.
Bigyan na natin na ano yan, 5'5" babae.
5'5" sa babae.
O, 5K lalaki.
5K lalaki.
Tapos ayan yung chihuahua.
Oh, yung Chihuahua mo ulit, magkano na lang?
Ayan, 6K na lang yan. Lalaki.
Yan, 6K na lang yung Chihuahua niya.
Yung pusa. Ito yung Himalayan.
Himalayan.
Babae. 7,000 na lang yan. Triple coat.
7,000. Babae yan.
Meron tayong ano, Persian na big bone. 2 months.
Big Bone Persian.
12 na lang.
Babae rin yan.
Oo, babae.
12.
Hindi ko dilute.
Yan kaliko, 12 na lang yan.
12.
Okay, number mo ulit, Rayson.
0969 5 36 776.
Ayan, kontakin nyo na lang mga boss kung interesado kayo. May dalang baboy si sir, oh. Sir, ang cute naman yung dala nyo. Ang liit, oh.
Belly.
Ano bang tawag dyan, sir?
Belly, pot belly.
Pag.
Pot belly.
Pot belly.
Pot belly pig.
Belly pig.
Hindi ano, hindi.
Ilang buwan lang yan?
Dalawang ball lang to.
2 buwan, pero maliit pa rin, no?
Oh, maliit lang talaga.
Hindi naman lumalaki yung set.
Binibenta mo, kuya? Magkano?
3-5.
3.5 mga boss, oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito, ha. Kadalasan nakikita ko yung mga kulay itim, eh.
Hindi, tsaka na yun, malalaki yun.
Bira ako rate.
Wala kayo. Ito talaga maliit lang.
Ito, ganyan lang siya.
Anak mo yan, pare?
Lumaki niyan, hindi na gaano talagang malaki.
Oo. Ilan yung anak?
Lalaki na lang ng konti.
O, konti lang.
Pero pa, nagdadala ka kay Bing, ah. Ah, nakakuha si Bing?
Belly pig mga boss.
Ilan nakuha ni Bing? Nakakadalawa na sa akin yun.
Pangpet to, no? Pangpet. Magkano yung daga mo?
Ito, 60, 40.
Ayan si Sir Kenji, no? Kung naghahanap kayo ng mga dagang Costa, no? Ayan, oh, 60 each.
Ito, high mute.
Ito, high mute.
Tingnan mo mga kulay.
Ang ganda ng kulay, ah. Ito, maganda to. Pula pa mata, no?
Albino,
Magkano yan, yan? Yung pula mata.
150 isa.
150 isa. Tigo 150 isa ng mga yan.
Lahat yan, taga 150.
Yan, tigo 150 daw yan. High mute, no?
Kahit itong dagang bahay.
Dagang bahay lang ba yan?
Hindi. Makintabang balahibo niya, oh.
Makintab nga eh, no?
Lahat yan.
150 nga ganda, no? Pero pag lumaki yan, ganito lang rin.
Oo. Kasi sila mga, ano, mga, kumbaga, sila yung mga bubwit.
Bubwit, okay, okay.
Ito yung mga lumalaki.
Nakaraan mga boss, may nabenta siya yung itim niya. Nabenta niya ng 1K eh. Wala siya nagawa eh, binigay niya na. <laughs> Ito nga Sir Kenji, pakita natin ito nasa baba. Ito pang out mo to.
Hindi, tinetrain ko pa lang siya ngayon.
Ay, yun yung pamalit mo sa itim.
Oo. Wala, bata pa talaga yun nandun sa bahay eh. Bago pa lang siya.
Ito, ititrain pa niya to eh. Eh yung iba, magkakano yan?
Ito mga 100 na isa.
100, tig 100 daw ang isa ng mga to. Yan, kung interesado kayo tuwing Sabado at Linggo, andito naman siya sa Malabon. Pasya na lang kayo. Ayan, oh, may super worm pa siya oh. Naubos yung ano mo, yung galing Mindoro.
Ubos na.
Anong tawag doon? Coconut crab?
Hermit crab.
Hermit crab.
Umang.
Umang, yun, na ano eh. Sold out na. Dahil bumili. Galing Mindoro pala yun, no?
Madagascar.
Ito, magkano isa nito?
Madagascar.
Magkano isa?
50 ang pares.
50 ang pares. Ang laki, ano?
Kumpara mo dito.
Ah, iba rin to.
Ito ng diferensya, di ba? Ito Dubia, ito Madagascar.
Sa Dubia, magkano?
Tatlo 20.
320. Yeah, may mga beta rin dito ah.
Kailan lalabas yan?
Mamaya sir, mamaya.
Ah, mamaya.
Ah, wala ba kayo babatiin sir?
Wala akong Makikita lamang ako ng mga sukol sa kar.
Mga kaibigan, kamag-anak nyo. <laughs> Sige po, sige po.
Doon nga wala nagkakaslalo.
Yun oh. Masipag yung lalaki, sir ah.
Magnanay yan eh.
Sir, magkano mo in-out yung French Bulldog mo?
Yung lalaki ano, 25.
Lalaki, 25K. Yung babae, 15.
15.
Mas mura yung babae.
Nanay na yun.
Ilang taon na ba yung babae?
5.
5 taon na. Yung lalaki, ilang taon na?
9 months.
9 months pa lang. Ayun, oh, kita nyo, ang sipag oh. Tataba ah. May papel, may PCCI mga boss. Ayan oh. Sir, taga saan kayo? Taga rito lang sa Malabon, no? Ayan, iwan mo yung number. Baka may interesadong bumili ng French mo, no?
Ano, 094639 80038.
Ayun mga boss, no? I-text nyo lang. Maganda yung lalaki, 9 months pa lang. O, pangalan mo? Shout out, shout out. Naiya ka bigla. Sige na, yung mga kaklase mo. Shout out mo. Mahihain eh. Kanina kinukulit mo ako. <laughs> Sige, sige, sir, salamat. Ah, napapanood mo ako. O, bibigyan kita sticker, syempre. Nanonood pala sa atin. Ano pangalan ko? Ano? Ano?
Pangalan niya daw.
Pangalan ko. Hindi mo alam.
Napapanood niya namin eh.
<laughs>
Sa Bocaue ba? Bocaue, Ken?
Ayan oh. Eh mga boss, no, andito ulit si Ate Marie. Meron siyang dalang Pomeranian. Ate Marie, babae, no?
Babae po.
Ilang taon na po?
3 years po.
3 years old na tong babae. Napaanak mo na?
Proven na to eh. Kaya lang CS.
Ah, CS nga lang. Proven na mga boss.
Ganda yan.
Magkano mo naman binibenta, Ate Marie?
10K.
10K na lang to mga boss. Ayan, baka may lalaking kayong Pomeranian, no? Naghahanap kayo ng babae ito. 10K. Taga Navotas lang si Ate Marie, no? Ate Marie, iwan mo ulit yung contact number mo.
0947-492-4475.
Okay, salamat po.
Thank you po.
Ano bang tawag sa ganyan, sir?
Zebra Pinche.
Zebra pinches. Magkakano pares ito?
400.
400 pares na yun.
Pare. Ito lalaki, ito babae.
Ay, may batik-batik lalaki. Ito yung babae daw. 400 pares yan. Ito, ringneck dub, no?
Ring neck lang.
Dito lang ba sa atin to?
Hindi, may imported din yan.
May imported yan.
Yung sa atin local, yung white.
Yung wild, no? Ito, sir, magkano pares nito?
500 pare.
Ayan, 500 ang pares nito. Ito pa, oh.
Ito society.
Society Pinches. Dito magkano?
300 pare.
300 pares, no? Eh, sa'yo lahat to, sir, no?
Kay Mark yan, kay Mark. Ito lang sa akin, tsaka.
Okay, Mark na to. Ito, guro mo ba yan?
Inco.
Inko. Dito magkano paresan ito?
800 pare.
Ayan mga boss, sa Inco, 800 pares. Kahit alin kulay, no?
Ay, hindi, ito lang yung 800. Ito 350 lang pare.
Ito lang yung 800, itong apat na to. Ito, 350 ang pares.
350.
Mura to, ah. Hindi na Inco to eh, no?
Hindi na Inco yan.
Ito lang.
Oh, normal lang yan.
Oh, dito naman,
Ayan, crested, red eye. 300 pare.
300 pares. Ayan, oh. Si Sir, oh. Sir, ano pangalan niyo ulit?
John John.
Si Sir John John, no? Lagi siya nandito sa Malabon, no? Pasyalan niyo na lang kung interesado kayo sa mga ibon niya. May contact number ka ba?
0961 781 66.
Ayan. Thank you, Sir John John, ah.
Okay, thank you, thank you.
Okay, dito tayo sa pwesto ni Sir Marvin. Tignan natin yung mga African lovebirds niya. Meron daw siyang Cremino Opa.
Tatlo yan yung Cremino Opa natin.
Tatlong Cremino Opa. Magkakano isa, Sir Marvin?
12 lang kada pares.
12K ang pares.
Oo.
Ayan mga boss, oh.
Madalang yung mga ganito eh. Ayan o.
Ang parisan nito, 12.
Oo.
Eh pag halimbawa gusto nila isa lang,
Pwede naman.
6, ganun.
Oo.
6K. Pula mata mga boss, oh. Ganda.
Kung ano yung gusto nila. Ito naman, Bull Yellow Opa. Yan, 2,000 lang isa. Maglalabas ng Lutino Opa yan.
2K ang isa. Tignan natin yung mga high meat ni Sir Marvin. Ano?
Ito, mga wild type, boss.
Ayan, may wild type pa siya, oh. Dito magkano?
5,000 lang pares.
5K ang pares.
Oo. Golden, marami tayong golden ngayon.
Gold dyan. Ito mga boss, oh. Gold dyan, dami nyo, oh.
Makukulay yan. Makulay ang buhay pag may golden.
Ayun. Sir Marvin, magkano isa?
Pinaka-lowest natin 2,500 pare.
Ah, 2.5 pares na yun.
Pinakamataas 3,000.
Pinakamataas na yun, 3,000.
Ito, napakarami kulay niyan, boss.
Itong isang to.
Ayun, oo. Yan yung sapin-sapin.
Sapin-sapin ang kung tawagin.
Oo.
Yan, mura gold dyan ni Sir ano no, Marvin no.
Oo.
2.5 ang pinakamura.
Pamili na lang kulay.
Pares na yon.
Oo.
Pamili na lang kayo dyan, ang dami oh.
Ito, papadala ito mamaya, Las Piñas.
Ah, ito.
Napili na, oh.
Napili na to.
Yung mga pula mo ka lalaki, yung mga puti mo ka na dilaw, babae. Ito lalaki naman, sapin-sapin. Yan yung original 7 colors.
7 color.
Yan yung wild type sa wild.
Oo. Ito nabili na to.
Ito naman, kakatay, napakaganda ng kulay. Tinan mo, sobrang dilaw. Kung may pagkadilaw niya, talaga napakatingkad.
Oo nga eh. Lutino yan, Lutino no.
Lutino, saka charcoal white face.
Ito magkano may out to?
2.5 lang yan, pares na, ready to breed.
2.5 ang pare.
Ito naman, albino opa.
Albino Opa.
Babae lalaki. 8,000 dalawa.
8,000 ang pare.
Albino opa.
Bira rin to eh no.
Ano yan? Ang magulang niya, Lutino, saka Cremino opa.
Pero pag tinignan mo parang albino lang no.
Parang albino lang, oh. Kaya naka-leg band, para di maano.
Albino Opa to.
Ito, dilute. Bayo opa dilute.
Bio Opa Dilute.
10,000 pare.
10K ang pare.
Ito pa isa, par blue opa dilute naman yung isa, saka blue opa dilute.
Par Blue Opa Dilute. Ito ganda ng kulay ng berde oh.
Oo. Parang avocado, may gatas.
Magkano yan pares ito?
10,000.
10K yan.
Oo.
Ang daming high meat ni Sir Marvin no.
Kaya marami pa diyang iba. Message lang sila kung ano yung hanap. Ito, may Lutino opa din tayo dito. Dalawang pare. Lutino opa.
Magkano?
8,000 lang pare.
Lutino Opa 8,000 ang pair. Yeah, message na lang kayo kay Sir Marvin no.
Oo.
Sa mga naghahanap ng high mute na ibon.
May mga low mute din tayo pang masa.
Oh, marami yan syempre hindi mawawala yung mga low mute no. Sir Marvin, paano ka nila makakontakt?
Mga 0915-135-191. Gcash number ko din po yan. Pwede na kayo maghulog.
<laughs> Thank you, thank you.
<laughs> Thank you, thank you, thank you.
Bait na mga kalapate oh, hindi lumilipad oh. Mga amo. Kuya, magkakano isa niyan? Magkano? 350 daw tong tatlo. Mabait oh.
Yan, Shih Tzu.
Kaya mga boss, no, pauwi na ako. Nakakita ako ng mga pusa dito sa labas.
Yan lang, lagay mo lang dyan.
Tsaka isang aso. Kuya, anong pusa ba yung dalawang yon?
Ano yan? Ano, Siamese yan.
Siamese tong dalawang to. Yung Siamese kuya, magkano isa?
1.5.
1.5 daw ang isa. Yung isa naman, nasa gitna.
Anak din ng ganyan niya, kaya lang naging <laughs> ganun eh.
Ah, iba lang kulay niya.
Iba lang kulay.
Anak din ng Siamese. 1.5 din yan.
Kahit 1,000.
Kahit 1,000 daw. Ito namang aso mo.
Shih Tzu, pag yan.
Shih Tzu, crossbreed ng pug.
Pero madaling turuan yan. Yung nga, naturuan ko na yun.
Magkano ang binibenta yan, kuya?
1.5 na lang din.
1.5 na lang to, oh, crossbreed oh.
Na, nagtitibag kami bahay na. Nag-aawas kami ng hayop.
Ah, nagbabawas ng alaga si kuya, no? Yan, iwan mo na lang yung contact number mo, sir. Baka may gustong bumili, no?
Sige. 09496619621.
Taga dito lang po kayo. Malabon lang.
Malabon.
Ayan mga boss, mura yung mga pusa ni kuya.
Hulo.
I-text nyo lang kung kursunada nyo, no? Maraming salamat po.
Okay, thank you rin.
So, ayun mga boss, no? Nakapasyal na naman tayo ng Hulong Duhat. Nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binebenta doon. Sa mga papasyal po, ang araw po ng Tiangge sa Hulong Duhat, Sabado at Linggo, 6 to 12 noon. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.